Ito oh. Ampalaya guys. Dito sa lo sa nanay ko, ampalaya with okra. Oh, dito tayo. Ito bahay ng nanay ko guys. At may kamatis din. Oh. Malapit na siyang mahinog guys. Oh. Ampalaya guys. Yan. Oh. Mm. Oh guys, ang daming bunga ng ampalaya. Oh, ampalaya to guys. Oh, ampalaya. Sa may gate. Oh. Tapos may atis pa guys, oh. Ang daming bunga ng atis guys. Dito po to. Ayan oh, atis guys.
Tagapo na, bara.
Oh guys, ang dami dito. Oh, daming bunga ng kamyas. Dito hanggang puno guys, oh. Mantakin mo guys, hanggang puno. Ang bunga ng kamyas. Ng aming Cagayan.